Ito. Ano, pili tayo ng lalaruin. Ito, laruin natin ito. Yung put two balls in a row. Diba? Oh. Yan. Oh, yan. Dito lang tayo sa mababa lang. Dito lang tayo. Baseball. Break tayo, break. Wala man lang nahulog. Ah, may 4 pala. <laughs> Hindi ko nakita yung 4. Ayun yung 4. Saan tayo ngayon? Saan tayo? 4 na nahulog. Di, gawin tayong 6. O, diba? Tapos, try natin ay 2. Yan, 2 yan, 2. Ah, bato. Dumali na naman yung, ano, ala. Ala, dumali na naman yung kamay ko. O, ha? Na, tapos, 7. 7, ha? O, ha? Tapos, tingnan nga natin kung makukuha natin 5. Yung 5 yan, nasa tabi niya. Okay, makukuha natin yung 5. 5 yan, 5. Layo naman. Tapos, 1. Yan, o. Dahan-dahan lang kasi. Yan. Biro kayo, nakashoot pa. Ngayon, yung patay.
Ay, ano na. Wala eh, walang tira yung ano eh. Walang, hindi magandang tira eh. Pustahan yan, 5,000. Uy, magaling din. Dahan-dahan din. Taga saan ito? Masukatix. Taga Indonesia siya oh. Indonesia. Paul ka dyan. Wow, lumapat. Wala. Wala, nahulog. Hulog, hulog. <laughs> Doon nahulog. Magic ano? Efren Bata lang datingin. Efren Bata Reyes lang ang datingan. Oh. Oh, diba? <laughs> Oh. Oh. Ha? Ay, kasi naman tayo. Oh, nakakuha na agad tayo nun. Laban tayo dito. 10,000. Ay, wala pa pala akong 10,000. 20. Huwag na muna dyan. Dito na muna tayo. 5,000 ulit. Para maging 1,000. Ah, 10,000. Yan. Wala tayong trabaho. Ganito na muna ang gawin natin. Bilyar muna tayo. Dami na hulog ano. Oh. Ay. Oh. Ay, bulok. Nagkawala yun. Danang. Sino itong Danang na ito? Indonesia din. Bingi oh, bingi oh. Pangit oh. Pangit mo. 41%. Ilan laban? Mature pa lang siya. Ay, ikaw. Wala signal? Kawawa ka naman. Wala ka naman signal pala. Hulugin natin dito.
Umangat ka. Yan. Huwag ka munang mamatay. Oh, kita mo, nanalo agad ako. Bilin. Oh. Bakit ganun? Ito may ano. Talon na agad.